Sa tinagal-tagal ni Paulo Avelino sa industriya, ngayon lang daw siya nakaranas maging part ng love team. Kaya naman amazed na amazed din siya sa success ng tandem nila ni Kim Chiu. Iba pa rin pag pinagtatambal, say ni Paulo sa Luis Listens vlog ni Luis Manzano. Parang pag pinagtatambal yung dalawang artista na may chemistry, of course the fans keep rooting for them to be together in real life. Parang ang dami. Pero ako naman, in my case, sinubukan ko talagang iwasan for the longest time because I really wanted to grow as an actor and I really wanted to study everything behind sa likod ng camera. Una silang nagkasama ni Kim sa Linlang at aminado si Paulo na hindi nila inexpect na mamahalin ng tao ang kanilang tandem dahil sa serye ay magkaaway nga ang mga karakter nila at kakaunti nga lang daw ang kilig moments. Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat sa mga tumatangkilik sa KimPau Love Team. I'm very appreciative, aniya, for them to keep on posting, keep on editing stuff, to keep on tweeting that take time and effort, and I appreciate time and effort, aniya. Sa dulo ng vlog ay naglaro si Paulo ng Shot or Pass, kung saan ay tinanong siya ng ilang katanungan na pag hindi niya kayang sagutin ay iinom siya ng wine. Sa tanong kung single ba siya ngayon ay hindi ito sinagot ni Paulo at nag-shot na lang ng alak. Sumunod na tanong ay kung may nililigawan ba siya ngayon at shot din ng alak ang sagot niya.